Pugo gusto mamatay ka ang mga kandidato. Patay.
Oh, yeah, nahulog. So, ayan na po ang 1 week old ni Ron. Dito na nakalagay ang kanyang pagkain. Compared po dito sa 1 day old chick na yun, naka ano lang, nakalapag lang. Pero of course, hindi natin maiwasan yung mortality. Yan o, merong patay. <laughs> Pilay pala siya.
Pilay. Pilay sa biyahe.
Oo. Pero patay na yata yung isa. Ayan po ang mortality natin. Kagaya niyan, mahina yung isa. Yun. Hina din.
Wala pa namang patay.
<laughs> Candidate. Candidate pa lang.
Mamamatay pa lang.
<laughs> Mamamatay pa lang. Ayun. Master na master na ang ating agriculturist kung paano mag-alaga ng pugo. So, mas nakakatipid siya sa chicks compared po sa RTL.